Let's go. Triple na o times 3. Ang nakataya dito, top 4 answers are on the board. Magbigay ng katangian ng mga basketbolista, kaya raw sila habulin ng mga babae. Andre!
Mapagmahal.
Naka naman. <laughs> Ayos! Mapagmahal! Uy! <laughs> Hindi daw sang-ayon. Pero Kevin, baka pwede natin kunin to. Magbigay ng katangian ng basketbolista, kaya raw sila habulin ng mga babae. Go!
Mayabang.
Mayabang! Survey says, wala rin. JC, magbigay ng katangian ng basketbolista, kaya raw sila habulin ng babae. Ano kaya yung katangiang ito? JC, go.
Babaero.
Ano ba naman? <laughs> Babaero, babaero. Mayabang, babaero. Kaya nga, katangian na gusto ng mga babae. Babaero. Wala rin. You can. Magbigay ng katangian ng basketbolista, kaya raw sila habulin ng babae.
Matangkad.
Ah, mga ganyan. Matangkad. Boom! Top answer. Ganun lang kasimple. Pass or play, you can.
Play.
Eto na, final round. Let's go, Kevin. Final round, final round. No coaching. Nigel, anong katangian kaya ng basketbolista kaya raw siya habulin ng babae?
Mabango.
Mabango. Hanep, parating bagong ligo. After practice o game. Nandiyan ba yan? Mabango. Wala. Joshua, anong katangian ng basketbolista kaya raw habulin ng mga babae, Joshua?
Mabait.
Mabait. Nandiyan ba yan? Wala rin. Mapua, time to huddle. Kevin, magbigay ng katangian ng basketbolista kaya raw sila habulin ng babae. Ano yon?
Maskulado.
Maskulado. O kaya, magandang katawan. Survey says, meron. You can, two more to go. Magbigay ng katangian ng basketbolista, kaya raw sila habulin ng mga babae. Ano kaya to?
Pogi.
Pogi. <laughs> Simple lang, di ba? Matangkad. O yung mga basic. Pasok yan. Survey says. Oh, di ba? Nigel, katangian ng basketbolista, kaya raw sila habulin ng babae. Ano kaya ito, Nigel? 3 seconds, come on. Kaya mo yan.
Maporma.
Maporma. Survey says, wala. Guys, eto na ang chance ninyo. Pero here's the thing, kailangan kunin nyo talagang tama. Okay? Andre, ano kaya ito? Katangian ng basketbolista, kaya raw sila habulin ng babae.
Magaling mag-basketball.
Magaling mag-basketball. Cyrus.
Masipag.
Masipag. Kobe.
Magaling magpa-shoot.
Magaling magpa-shoot. <laughs> JC.
Isang tamang sagot lang ang kailangan natin. Yun ang hinahanap natin. Kung makuha nyo to, champion kayo dito sa Family Feud. Matatalo nyo ang San Beda Red Lions. Ngayon, etong tanong, magbigay ng katangian ng basketballista. Kaya raw sila habulin ng babae for the win, JC. Let's go.
Magaling mag-basketball.
Pwede, pwede. Simple, magaling mag-basketball. Nandyan kaya yan? Matalo kaya ng Mapua ang San Beda dito sa Family Feud game? Ha! Magkakaalaman na. Magaling mag-basketball! <laughs> Wow! Ang ating final score, Mapua Cardinals, 378 points. San Beda Red Lions, 278. Ang lupit nun. Trinabaho niyo yung mga puntos, pero ang galing, pare. Ang galing, Yukien. Maraming maraming salamat.
Thank you po. Thank you, thank you po.
Michael, Joshua, Kevin, ang ating pong Season 99 champions, palakpakan po natin ang San Beda Red Lions.
Thank you po.
At siyempre, JC, guys, congratulations. 100,000 pesos. Alright, 100,000 pesos.